Ay, shout out po sa inyong lahat mga kabindors. Ngayon ay i-update naman natin ang kambal para makita naman nyo yung kanilang mga nabili. Kasi kaya hindi natin na-update yun mga kabindors noong mga nakaraan ay malayo ang kanilang school. Ah, para makita natin yung kanilang mga nabili na binigay ng ating mahal na sponsor na mga school supply at saka ano uh, uniform sa magkambal, si uh, Janela at saka uh, Jonela at saka si uh, Julian. Bisitahin natin mga kabindors at makumusta na rin natin ang kanilang pag-aaral. Yan, samahan niyo ako doon mga kabindors. Ayan mga kabindors, nakasalubong ko si Julian. Ah, kumusta be? Saan ka pupunta be?
Church po.
Ah, sa church.
Opo. May event po kasi kami eh.
Ah, may event.
Oo.
Ngayon mag-a-update sana ako dun sa inyo para makita ko yung inyong mga ano, mga nabili ba na mga uniform, school supply, ganyan.
Ay, andun na po yun sa ano, na uwi po.
Opo. Mga babalik ka ba kaagad o mamaya pa?
Babalik pa agad.
Ah,
May kukunin lang po ako dun sa ano.
ah, kasi kung hindi kita mahihintay doon, ah, titingnan na lang namin yung inyong mga nabili ano.
Sige po.
Ayan, ayan si Julian po mga kabindors, nakasalubong ko dito sa kalsada na ito. Napapunta ko doon sa kanila. Eh, pupunta yung bata sa ano, sa church. Ah, sige po be, ha? Okay.
Sige po, bye-bye po.
Bye-bye po.
Ingat po.
Ayan, narito na naman tayo sa malapit na naman kay Ate Rona. Ay update natin mga kabindors yung kanilang mga nabiling school supply. At makumusta na rin natin ang kambal. Yung isang kambal kasi yung isa nandoon sa church ngayon. Magandang araw po. <laughs> Uh, Kumusta na po kayo?
Okay lang, kuya.
Ah, pwede ba ako tumuloy doon?
Pwede, kuya.
Mhm. Ayan. Ah, ano, Ate Rona, ano, nakasalubong ko yung si, ano, Julian doon. Ah, sabi daw niya sa akin, papunta siya ng church.
Oo po, kuya. Opo.
Ayan, tama. Nakasalubong ko siya doon. Sabi ko, ah, sige, sige. Kung ano, sabi ko, pupunta ako sa inyo kay mag-update ako sa inyo para makita ko ang mga ano nyo, mga binili nyong.
May event kasi sila ngayon.
Mm, ayan nga ang pagkakasabi niya sa akin. Oo.
Kaya, pasensya na po.
<laughs> Ayan ang pagkakasabi niya. Ah, iyan ang mga ano.
Opo, at saka itong mga bag. Yung isang payong, dinala niya.
Mm-mm.
Tsaka itong mga bag na to. Oh.
Mm. Ayan mga kabindors.
Nandun yung mga sapatos, nandoon na iwan yung iba.
Mm-mm.
Kasi mabibigat na, mahirapan ako magbitbit na naman bukas. Kaya iniwan na lang namin yung iba.
Mm.
Kasi yung iba nalaban na kasi basa.
Ah, oo. Mm-mm. Di bale, di bale. At ano lang naman eh.
Pero ito yung mga notebook, iba.
Oo. Okay lang yun, okay lang yun. Yan, ang gaganda pala ng mga bag niyo.
At ang bag. <clears throat>
Oh, mag- maganda.
Ito po yung mga ballpen nila, crayons, ito namili.
Mm.
Ayan po.
Ah, so ito ang ano nila, ano?
Mga medyo uniform po.
Ayan, ayan. Ay, yung uniform.
Opo, kulang pa po ng dalawa. Tag-isa lang po sila eh. Yung nabili kasi mahal po, nine hundred.
nine hundred bali ang dalawang peraso.
Hindi, isa po.
Ay, yung isang peraso, naku, pamahal, ano?
Opo, mahal po. Ito rin, kasali din itong mga wipes na to.
Mm.
Mahal po to kuya kasi street, ano to eh, buong, ano po to. Ito po oh. Oh.
Ay, yung parang ano na, street, ah, hindi palda.
Hindi po, ayan po oh.
Oo, ay, diretso na, diretso na pala siya, ano.
Opo, pag-arkila. Ayan po.
Ayun, oo, ang maganda naman. Ayan ang uniform nila doon sa ano nila school, ano.
Hmm. Opo. Oo.
Ayan mga kabindors, nakita na natin.
May paha po ito. Dito, tsaka ito yung dito sa may ano niya.
Ayan mga kabindors, nakita na natin ang mga nabili nilang uniform. Saka hindi lang lahat natin nakita, pati sapatos, hindi natin makita.
Opo, nandun po eh. Kasi yung bigat na po eh.
Mabigat daw ang pag, ano, pag,
Malayo po kasi, bubuhatin ko pa.
uh, pagbuhat-buhat.
Bukas ako na naman, may mga dala akong bigas bukas.
Mm-hmm.
Kaya, iiwan ko na lang po yung iba. Yung mga sapatos.
Ayan po mga kabindor, salamat po sa ating uh, ano, butihing sponsor na Nagpaabot dito sa kambal ng kanilang ano, yung kanila bang gagamitin, gastusin dito sa ano, kasi hindi man kaya ng magulang na mabili yan lahat. Kami ay nagpapasalamat ng napakarami sa iyo, ma'am, na ito'y
May malaki pa itong notebook na to.
na i, ano natin, napasaya natin itong mga bata na ito na nakapagpatuloy sila ng kanilang pag-aaral.
May tulong po. Maraming salamat, ma'am.
Ah, kumusta naman ang pag-aaral nyo, ah, Jonela?
Masaya po kasi po ano, hindi po ano, nakapag-aral na po kami ulit. Mabait naman po yung mga kaklase ko, pati po yung teacher ko, mabait po sila.
Ayan. Mm-hmm, ayan. Maganda. Ah, so mga kabindors, ito hindi nyo dito makikita ang, ang kambal kasi nakita nyo naman nakasalubong ko doon sa daan at na, natanong ko, natanong ko siya kung saan siya pupunta.
Yan mo na ito, kuya.
Yan, nagsabi siya sa akin na punta siya ng church. Punta, oo.
May event po kasi sila ngayon.
Saka talagang maka, maka-Diyos ang bata eh, hindi niya talaga nakakalimutan yung mga ano niya sa church. Ano, kung meron siyang mga gagawin, ay talagang active siya doon din sa church. Nasaan ngayon si Mister?
Ayun po, kakaalis lang din po. Pupunta rin po siya ng trabaho.
Ay, nagtrabaho pa rin. May linggo ngayon, di ba?
<laughs> Sabi ko nga eh, eh kaso lang talagang, ano kasi kuya eh, mahirap po kasi, kasi marami po talagang gastusin kuya eh.
Talagang kailangan. Mm. Mm.
Eh bukas, siyempre, hahatid ko sila, dadala ko naman sila ng bigas nila, pang-ulam nila, budget nila ng isang linggo doon.
Mm.
Kaya, paghatid ko doon, pag-iwan ako sa kanila ng pang-budget nila, bigas nila, mga limang kilo. Kasi nahiya naman din ako dun sa ginanoan. Kaya tirahan nila, pati pang-ulam. Pati yung pang ano sa magbabayad din ako ng tubig ilaw doon sa ginagamit nila.
Mm. Mm.
Eh, nakakahiya po kasi kaya kailangan po talaga.
Ah, so doon ito sila kasi ang mahirap anong uwi-uwi araw-araw na uuwi sila doon.
Opo. Susunduin ko po sila ng Sabado kasi kahapon may meeting po kami sa school. Sa lahat na bayaran.
Mm. Mm.
Kaya kailangan yung mga nanay nandoon. Eh, siyempre, nag-attend po ako, tapos sinundo ko na lang sila.
Mm.
Eh, hindi ko na sila sana dadalhin kaso lang sabi ko magba-vlog kayo. Tsaka, yung isa kasi, umiiyak talaga yun pag hindi ko yun pauwiin. Gawa nga nung sa church talaga.
Mm. Mm.
Kasi Bernes pa lang, nagka-chat na yung mga ka, ano dun sa church na, oh, Ana, kailangan bukas nandito ka, update ka talaga hanggang linggo. Kasi yun lang daw yung ano niya, nga makaano siya sa church ng Sabado at Linggo.
Mhm.
Kasi pag ibang araw, nasa school naman siya. Kaya hindi mo talaga yung kuya.
Mhm.
Mag- iyak talaga yun pag hindi mo pinayagan na hindi pupunta doon.
Ay, kaya nga kasi ano na, doon na nga ang ano niya, ah, nasanay na siya doon sa pag-church.
<clears throat>
Pero maganda yun sa kanya talaga.
May sinama nga siya mga bata ay dalawa yun.
Mm. Maganda yun na, na ano niya kasi mapapalayo siya doon sa mga kung anong barkada na.
Mm. Oo. Kaya pinayagan ko na lang.
Mm. Ito naman si ano, ano rin ito, hindi rin siya ano masyadong mahilig sa church, pero nasasama naman siya doon pag ano.
Opo.
Pero hin oo, si Jonela.
Kasama din siya. Ngayon sabi ko naman sa kanya, sabi niya matulungan na muna kita maglaba para ano, hindi kami matapos.
Ah, maglalabas siya ngayon.
Maglalaba kami.
Ah, kami yung dalawa, tut- magtutulong kayo.
<laughs> Tutulong siya. Oo.
Ma.
Kasi itong mga uniform nila, mga medyas, bago ko dadalhin doon, malinis na para hindi na sila maglalaba doon.
Mm,
Tapos yung mga marurumi nilang damit, dinadala ko dito sa bahay kay lalabhan.
mm. So, minsan, Ate Rona, pag may time ako, ano, pero nas, napakarami ko ring mga, ano, ano, napakarami ko rin mga ginagawa, alam mo naman. Gusto ko sana na mapasyalan din yung kanilang school, ano, kung may pag, may time ako para makita ko.
Gusto mo kuya, bukas.
Tapos yung, tapos yung tinitirahan nila, ano, gusto ko rin makita kung saan sila nakatira doon. Hindi, pag may time, mag-ano na lang ako sa'yo, magsasabi na lang ako.
Nahiya nga ako dun kuya eh.
Mm,
Kasi yung may-ari, nasa dito na lang din itong upuan nakahiga. Kasi nga po maliit lang din naman.
mm,
Pero aayusin daw yun.
oo.
Kaya nga sabi naman ng asawa ko, parang makakahiya yung mga anak ko nga nandun.
Mm,
Kasi sinabihan ko naman siya doon, okay lang yan, day.
mm,
Kasi, ba't parang kinder, talagang magkakaibigan kami noon. Kaso lang nakakahiya. Sabi ko, nakakahiya naman na ikaw ang may-ari, dito ka natutulog tapos yung mga anak ko nandun sa loob.
mm,
Kasi asawa ng anak niya rin isa. Sabi niya, okay lang yan. Eh, sinasabihan ako ng asawa ko sana maghanap na lang din daw ng maliit na bahay doon.
mm.
Kaso lang kuya, parang hindi ko naman din talaga kaya.
Oo na ganun ang maging ano kasi napakalaking gastusin ang kinakaharap nyo.
Kasi mangungupahan kami dito. Kasi hindi man siya pwede pang nandun kasi nandito yung trabaho.
Mm, mm.
Siyempre, importante talaga yung trabaho. Kaya kung wala ang trabaho, hindi kami makakain, kuya.
Kaya nga po.
Kaya mangungupahan din kami dito. Tapos, mangungupahan din kami doon. Sabado at Linggo lang daw yung uwi ko. Sabi ko, hindi na yata kakayanin kasi kulang na kulang na talaga yung budget, yung pera.
Mm, mm.
Kasi magkano na naman yung arawan ng sweldo niya sa isang linggo.
Kaya nga ka- ano, talagang kapos na kapos ang ano.
Tapos talaga.
Mm,
Eh, ito pa kahapon, ang daming bayaran sa school. May bayaran sa C R, may bayaran dun sa school.
Mm-mm.
Marami pa silang bibilhin kasi kuya, kulang pa. Marami pang ila, ano dito. Marami pang magastos.
Kaya nga. Ayan mga kabindors.
Yan.
Ayan, binisita natin yung magkambal. Pero wala dito yung isa. Nakita nyo naman nakasalubong ko ano. At ito na lang isa, si uh, Jonela na lang ang ano natin. At tatanungin natin kung ano ang masasabi niya doon kay Ma'am Anonymous ng Pennsylvania sa kabutihang loob ng ating mahal na sponsor. Anong masasabi mo, be, doon sa ating mahal na sponsor?
Pakabuti po ng puso niya. Sana po hindi po kami magsawa magpasalamat sa kanya sa mga tulong na ibinigay niya. Sana marami po din siya matulungan na kagaya po namin na nangangailangan po talaga. Sana po hindi po siya magsawa na tumulong sa amin at hindi po siya magsawa manood sa mga vlog po namin. Yun lang po.
Ayan po mga kabindors, thank you, thank you so much, ah, Janela. Ah, tama, Junela. Junela. Minsan nalilito ako mga kabindors, pasensya na po kayo sa ano, minsan nalilito ako magbigkas ng pangalan. Pagpasensyahan nyo na lang ako. Ayan na ano natin, maano ang bata talaga, nagpasalamat siya doon sa mga biyayang ganito, kahit sa anong paraan ay nagpapasalamat talaga siya ng napakarami, ah, ma'am, sa iyong ah, kabutihang puso at napansin niyo po itong magkambal na ito. Ayan, mga kabindors, eh, huwag na natin habaan yung ating vlog kasi maglalaba pa itong mag-ina para hindi tayo masyadong magkaabala sa kanila.
Okay lang, maan. Okay lang yun.
<laughs> Oo, ah, shout out na lang po sa inyong lahat, sa aking mga viewer, mga subscriber, at saka sa aking uh, tumutulong sa aking channel, yung ating mga mahal na sponsor.
Okay lang yun.
Uh, thank you, thank you so much. Ito, na-update na natin yung uh, magkambal. Salamat po.